Ka alis dito? Ha?
Kuya, huwag naman.
Hindi ka alis? Tarantado ka. Ano ba ginagawa mo? Ha?
Kuya, akala ko may pasok ka.
Oh, may pasok ako pero maaga ako umuwi. Sino na naman tong lalaking to? Ha?
Kuya, wala lang yan.
Pinag-aaral ka ng magulang mo.
Ano ka ba?
Nagtatrabaho ko ng doble para mapag-aral ka tapos ganito madadatnan ko dito? Anong katarantaduhan yan, ha?
Kuya naman, nag-aaral naman ako na mabuti ah.
Ha? Nag-aaral ka! Eh pag nabuntis ka, makapag-aral ka pa?
Kuya, matanda na ako. Malaki na ako.
Malaki ka na nga, pero wala sa katinuan yung pag-iisip mo. Tandaan mo, nag nagtatrabaho kami ng magulang mo. Nagtatrabaho ang kuya mo, tapos ganito madadatnan ko. Ha? Hoy, kapal ng mukha mo ah. Ha?
Kuya, wag mo na, wag mo na siyang ganyanin.
Ano wag gantuin? Eh hindi nga nagpapakita sa atin to tapos ganito madadatnan ko? Ano, Ninit? Salita ka!
Kuya naman eh, hindi ko na... Kuya, hindi ko naman alam na uuwi ka ngayon eh.
Anong ano?
Ang aga-aga pa eh.
Oh, ganun talaga ang buhay. Ganun talaga. Tapos ganito igaganti mo sa amin? Nagpapakahirap kami magtrabaho tapos ganito igaganti mo? Ha? Ano? Ano?
Kuya, ano ba?
Magsalita ka! Ano? Ano, lalaki? Hoy! Ang kapal ng mukha mo, nandito ka.
Kuya, tama na.
Hindi ka nga umaharap sa amin tapos ganito gagawin mo sa kapatid ko?
Kuya.
Hindi mo ba alam na nagtatrabaho kami?
Kuya, ipapakilala ko naman siya sa inyo eh.
Para mapagtapos namin to? Pinakilala? Kailan?
Ipapakilala ko pa nga lang siya sa inyo sana eh.
Kailan? Ipapakilala? Eh ano nangyayari? Ano nangyayari? Ano nangyayari? Ha?
Eh, kuya.
Papakilala? Hoy! Magsalita ka!
Kuya, ano ba?
Tigas ng mukha mo ah!
Kuya, nadala lang naman kami ng damdamin eh.
Ha? Nadala ng damdamin. Tas ganito gagawin mo, pag nabuntis ka, iwanan ka lalaki na to.
Hindi yan totoo, hindi siya ganyan tao.
Ha? Hindi yan totoo! Hindi yan totoo! Hoy! Ano trabaho mo, hoy? Ano?
Kuya, ano ba? Tigilan mo nga siya.
Magsalita ka! Ba't ko titigilan? Ba't ko titigilan? Hindi ka naaawa? Hindi ka nag naaawa sa amin na doble kami nagtatrabaho ng magulang mo tapos kuya mo! Kuya mo ako, di ba?
Eh, bakit kaya sinusuklian ko naman lahat ah?
Sinusukli! Ganyan ba yung pagsusukli? Ha? Ganyan yung pagsusukli!
Kuya, please.
Hoy! Magsalita ka naman!
Tigilan mo na, kuya.
Ang tigas ng mukha mo ah! Hindi ka pala...
Kuya, tama na.
Tat, hindi tigil ako. Hindi ako titigil. Paalasin mo yan dito. Nanggigigil ako dyan.
Kuya, huwag naman ganun.
Ano? Oo, wag ganun. Hindi ganito dapat, Ninit. Pinag-aaral ka namin para makatapos ka, tapos ganito magadatnan namin?
Kuya, magtatapos naman ako ng pag-aaral eh.
Ha? Magtatapos! O magtatapos kang buntis! Ano?
Hindi ganun, kuya. Pabayaan mo na muna kami.
Hindi ganon! Hindi ganon! Hindi rin ganito! Kasi nawawala yung sakripisyo namin sa'yo. Hindi ko sinusumbat. Ang, ang inaano ko sa'yo, makapagtapos ka pero dapat hindi ganyan.
Hindi mababaliwala yung sakripisyo niyo ni nanay sa akin dahil mag-aaral ako na mabuti.
Mag-aaral. Tapos ganyan, mag-aaral ba yung ganito? Mag-aaral yung ganito?
Eh, kuya, ano naman?
Ha? Anong ano naman?
Ano problema?
Anong problema? Nagsasakripisyo lang naman kami.
Nagmamahalan kaming dalawa eh.
Nagsasakripisyo lang kami. Tapos ganito madadatnan namin. Ha?
Alam ko naman yun, kuya eh.
Hindi ka alis dito? Ha?
Kuya, huwag naman.
Hindi ka alis? Tarantado ka. Visit ka, paalisin mo yan dito!